Nahulog na sa kamay ng kapulisan ng Tinambac Municipal Police Station ang lalaki na itinuturong sospek sa pagwasak ng dalawang automated teller machines, mga bintana ng tatlong sasakyan at glass door ng Tinambac Public Market sa Tinambac, Camarines Sur, alas 3:30 ng madaling araw kahapon, Hunyo 22. Kinilala ang sospek na si alias Potpot, residente ng Southville, Muntinlupa City. Alas 5 ng hapon kahapon nang maaresto siya ng otoridad. Wala naman daw itong natangay, ngunit batay sa ulat, dati umano itong lulong sa droga at may deperensya daw ito sa pag-iisip.
Naabutan ng suspect, parang walang nangyari. Eh, hindi ko alam kung tulog o tulog-tulog. Pero naabutan ko siya na nakahiga. Nakipag-coordinate na rin naman kami sa Land Bank. Magpa-file din sila ng kaso through regular filing. Baka ngayong araw. Yung sa ano naman po, may-ari ng Toyota Corolla, parang yung may-ari ng Toyota Corolla hindi naman na interesado mag-file ng case.
Nabatid rin na nakikituloy lamang ang sospek sa kanyang tiyuhin sa nasabing bayan.
Actually, yung suspect hindi naman talaga nakakausap ng maayos. Parang kinakausap yung sarili. Sabi, meron daw bumubulong-bulong sa kanya na gawin yun. And according sa tiyuhin niya, drug addict daw ito dati nung nasa Manila pa.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Tinambac MPS ang sospek para sa kaukulang disposisyon at nahaharap sa kasong malicious mischief. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.